Alam nyo ba na bago pa ang PlayStation 5 at mga online multiplayer games, may isang laro talaga na literal na nagpabago sa video game industry noong 90s? Ito nga yung game na nagpapa-addict sa milyon, nagdala ng competition sa mga arcade at tumatak sa kasaysayan. Ano nga ba yung game na to? Tara, alamin natin. Walang iba kundi ang Street Fighter 2. Ito yung larong nagpa-revolutionize sa fighting games. Bago pa man dumating ang mga online matches na yan, find a new player, andito na to. Ito yung dahilan kung bakit ang mga arcade ay puno ng sigawan at competition. Kaya masaya yung kabataan natin eh. Ang 1 versus 1 gameplay nito, napakasimple pero sobrang intense. At yung mga iconic na character, syempre tulad ni Ryu, Chun-Li, tsaka ni Guile. Sino ba naman hindi makakaalala sa mga to? Bakit nga ba nito binago yung 90s gaming? Kasi nga, sobrang impactful nung laro na to. Una, binibigyan niya ng spotlight ang competitive gaming. Dito nagsimula ang kultura ng mga tournament at friendly rivalries. Feeling ko dito rin ginaya yung mga Tekken, Rival School, Bloody Roar, yung mga ganyang laro. Pangalawa, ay yung mechanics nito tulad ng combo system ay naging standard talaga ng mga fighting games hanggang sa ngayon. Street Fighter 2 din ay hindi lang isang laro. Ito rin ay naging cultural phenomenon. Nagkaroon ito ng animated series, movies, o kahit corny yung live action to. Napanood nyo kay, kanino nga ba yan? Kay Jean-Claude Van Damme, yung unang Street Fighter movie na napanood. Kasi ganun kaganda yung animation dati. At tsaka isang buong generation ang nahook dito sa mga catchphrase niya tulad ng Hadouken, Chet Chet Nugget, na minsan talaga is hindi natin maintindihan. Kaya kung hindi dahil sa larong ito, malamang ibang-iba yung landscape ng modern na fighting games. At hanggang sa ngayon nga, ang legacy ng Street Fighter 2 ay buhay na buhay pa din. Hindi lang kasi ito simpleng laro. Ito yung nagbukas ng daan para sa mga esports na mas technical yung gameplay mechanics at ang pag-angat ng fighting games bilang isa sa mga cornerstone ng gaming culture. Street Fighter 2 ang game na nagpabago ng laro natin ngayon, hindi lang sa literal, kundi pati sa buong gaming industry. Walang halong biro yan. Kaya kung hindi mo pa nalalaro to, subukan mo na, papi, at nang maranasan mo yung magic ng larong nag-define noong 90s. Naabutan mo ba yung Street Fighter 2? O meron kang ibang laro na 90s na nagpabago ng buhay mo? Comment mo lang dito sa baba at pag-usapan natin.